Ah.
Yung Kisses, pumasok kayo ng confession room.
Po, kuya.
Patay na. Good luck.
Bakit?
Sino daw? Sino daw? Sino, sino?
Yong at Kisses.
Halika, halika, halika.
No!
Sige, sige, sige. Sige. Tao sila. Tao sila, tao. Hawak ka ng ano, hawak. Hawak, hawak. Hawak, hawak, hawak. Ha! Ha! Sige, lapit. Bigat to, mabigat. Hindi yan! Hindi yan, hindi yan. Yung ano, yun. Sige, sige. Yan oh, yan oh. Yan oh, yung... Yan, yan. Hindi yan, yung... Ano, yung upuan. Upuan!
Mabigat!
Hindi mabigat! Yung upuan, huwag ka matakot. Kaya natin yun. Sige, lapit. Sige, lapit ka. Bigat to.
Tumakbo kayo papunta confession!
Ano na, ano daw? Confession room!
Yan, hawakan mo! Hindi yan! Yan, yan! Alisin mo na yan! Alisin mo! Sige! Hindi, alisin mo yung jacket! <laughs> Makinig ka sa akin yan! Sige. Huwag ka matakot! Babayaan mo! Sige. Lapit ka. Hindi yan. Sige, lapit ka. Huwag ka. Sige, sige. Sige. Gising, halika. Hawakan mo yun, hawakan mo. Sige, sige. Kuya, open kuya! Kuya! Jesus! Kuya, open kuya! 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 Open kuya! Jesus! Sige, sige. Kuya! Kuya! Open! Kuya! Kuya, open kuya! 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 Kisses! Go, kisses! Takot po. Kuya, ayaw ko makagat ako, kuya. Ayaw ko maging zombie, kuya.
Yong, maupo ka.
Kuya.
Kuya, they're so scary.
Para saan yan, Kisses?
Panglaban, kuya.
Paano yung kakalaban?
Mabigat na upuan. Kala ko po, uh, papatawag lang po kami sa confession room. Tapos, bigla pong paglabas namin, kuya, naglalakad kami. Tapos, bigla pong may sumigaw, kuya.
Oh.
Ngayon, nagulat po ko yung sa upuan, kuya. Kakaupuan niyo po. Bigla. Wow! Nagulat po, kuya. Sa kusina po. Meron na naman!
Hinga lang malalim.
Kuya, huwag papasok, kuya, patay na.
Inhale.
Exhale.
Exhale. Yan.
Blow. Hey!
Oh, kung handa na kayo, kailangan nyo na magpalit ng baterya.
Napatay na, kuya.
Kuya!
Eh, kailangan nyo na magpalit ng baterya.
Kuya. Diyan po sila sa labas, kuya. Alam ko po.
Wala sila sa labas.
Kuya.
Na, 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 sige, sige.
Iwan mo na yan yung
Kuya, ano na po, kuya.
nauna pa sa'yo si Kisa sa pinto.
Na, kuya, ano po ba?
Ha?
Kahit na po, kuya.
Palit na kayo at mawawala na yung baterya nyo.
Ah, yeah.
Kuya. I-open mo yung kagad yung ano. Kuya, pwede po. Buksan na po para makapasok kami kagad, kuya.
Yung, alam niyo yung patakaran ko.
Oh, kuya. Sorry po. Parang ayaw ko po makagat.
Sarado nyo.
Close it. Yung, close it.
Yung isara.
Pero sa pagpasok ng storage room,
Na, kuya! Nandito po, kuya! Nandito po!
Saan?
Nandyan sa baba! Kuya! Kuya, nandyan po, kuya! Kuya!
Saan?
Nandyan sa, sa ano? Sa bigas! Huwag ka lalapit! Kisses! Huwag ka lalapit, Kisses! Kuya po, Kisses! Huwag ka lalapit! Oh, Kisses! Dito ka! Kuya! Ayaw ko po, kuya. Kuya, ayaw ko po. Ayaw ko po, kuya! Kuya, ayaw ko po!
One, two, three, go!
Halika, halika! Halika dito. Kuya, ayaw. Nandyan na, kuya! Kuya, nandyan na, kuya! Kuya! Open mo, kuya! Kisses!
Bibigyan ko lang kayo ng ten counts para makapagpalit ng baterya.
Na, kuya! Sige, go! Go, Kisses! Go! Kaya! Bigyan mo ako, bigyan mo ako ng ano! Bigyan mo ako ng lapit! Bigyan mo ako! Halika dito, Kisses! Kuya! Sige, sige. Sige. Pahingi ng isa, Kisses! Pahingi ng isa! Halika, takbo ka nga! Kuya po, open po, kuya! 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 Kuya po! Kisses! Kuya!
Kuya! Kuya! Kuya! Halika doon, Kisses! Bilisan mo! Bilisan mo ako lang tingnan! Kuya! Close na po. Kuya, nakakatakot. Promise, kuya!
Oh my God!
Kisses! Kuya! Kuya! Huwag na po, kuya.
Ang zombies, binalikan din sina Yong at Kisses.
Na, kuya! Na! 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 Kuya! Kisses! Kisses mo! Kuya, hindi na po ako, kuya. Hindi na po ako.
No, no, no.
Kuya! Kuya, Kisses! Kisses, sige.